Muhilak na hinuon ako siya gido. Ayaw gihilak oh mo ni siya, guys. Oh. Gahilak in taon siya, di man gud siya pakatindog, na stroke man ni siya, guys. Ayaw paghilak, ampo lang ta sa Ginoo kay ang pagampo sa Ginoo naara man na kanunay kinato arong pirmi tang tabangan niya. Ayaw paghilak. Luoy ka ini siya, guys. Di man gud ni siya makatindog niya. Gusto niya nga makabalik unta siya katindog pero di man pwede kay yang tiil oh. Ang luko naman yang tiil oh. Dili na ni pakadaog ba? Ano ra siya, guys. Ako ra gyud ni pirmi gaduaw-duaw ni ako mga sakop nga naay inani nga gabalatian. Nani ra, guys, yawat na lang sila. Malipay-lipay ra man sad sila akong maistoryahon og binutbot. <laughs> O di nakatawa nga ako ring istorya-istoryahan sila binutbot, binutbot ba o makatawa. O di nakatawa sila, nakatawa. O ana ra, guys. Salamat sa pagtan-aw. Bye-bye. Thank you ninyo tanan. God bless.